Vitto, ano po ang mga kadalasang dahilan ng sobrang pagpapawis?
Yes. Okay. Una muna, kailangan nyo malaman na ang pagpapawis, sweating or perspiration ay isang normal proseso ng ating katawan para ma-regulate ang ating body temperature, at the same time malabas natin ng dumi or toxin sa ating katawan. Ito po ay karaniwan natin matatagpuan sa ating muka, sa ating kamay, sa ating kilikili, sa ating pong paa. So, kailangan po natin banggitin ang mga sumusunod.
Tulad ng high temperature or mainit na panahon.
Okay. Pag sinabi natin may temperatura, ang pinaka-primary cause niyan ay yung pagtaas ng temperature ng ating katawan dahil sa environment. Dahil karaniwan naman talagang mainit sa Pilipinas o minsan po tag-amihan.
Emosyon o stress.
Okay, so pangalawang rason yan. Kadalasan ito po ay makikita natin kapag po tayo ay galit, kapag tayo natatakot, kapag po tayo ay napapahiya, pag tayo nagkakaroon ng embarrassment, ibig sabihin, pinagpapawisan ng kamay, kilikili, pati mukha. Ikaw ay nalulungkot or kinakabahan at kadalasan kung ikaw po ay may stress na hindi mo kayang gampanan o kaya bigyan ng solusyon.
Pangatlo, tipo ng pagkain.
Okay, sa pagkain naman, kadalasan ito yung pag kumakain ka ng sobrang anghang, talagang pagpapawisan ka mukha mo mula sa face natin, sa mukha natin, kilikili, kamay. Sa mga pasyente po na mahilig po uminom ng mga carbonated products, kagaya po ng mga soft drinks, o kaya naman mga caffeinated products, gaya po ng coffee, at yung mga stimulants.
Pang-apat, gamot o sakit o illness.
Okay. <clears throat> Pagdating sa mga gamot po, itong mga sakit, kadalasan yung mga pasyente may mga cancer, may mga infection, ito yung mga pasyente po na umiinom po ng mga pain reliever. So kadalasan po nakakapag-cause po ito ng sobrang pagpapawis.
At ang ating panglima ay menopause.
Okay, kasi pag menopause na, ibig sabihin po, di ba, doktora, hindi na po sila gano'n nagkakaroon ng period or regla. So, kadalasan po sila nakaka-experience po ng mga hot flashes, yung parang umiinit ang singaw ng kanilang katawan.
<clears throat> So, ano po ba ang mga tips natin para maiwasan ang sobrang pagpapawis?
Okay, simplihan lang natin. Number one, ugaliin niyo pong magsuot ng breathable clothes, yung medyo komportable lang po sa inyo. Pangalawa kapatid, ugaliin po natin uminom po ng maraming tubig, i-replace yung mga electrolytes na nawawala sa ating katawan, gaya po ng sobrang init ng temperatura at pagpapawis. At pangatlo po kapatid, ugaliin po natin gumamit ng mga antiperspirant kung sobrang pagpapawis ng ating kilikili, kamay at paa. At pang-apat, kailangan po natin lumikha ng stress-free environment kung saan wala po tayo ganong iniisip, mapayapa ang ating kapaligiran. At the same time po kapatid, maganda po ang ating pakikisalamuha sa ating mga kasama. Ito po si Dr. Vitto at Dr. Vitto ang inyong Mindoreñong manggagamot.